Ikinagulat nga ng buong mundo ang biglaang pag-ulan ng snow sa Saudi Arabia nitong nakaraang linggo. Madalas naman makaranas ng malamig na panahon ang ilang lugar sa Saudi, partikular na ang mga region na nasa matataas na lugar. Pero madalas nga ay mga simpleng hailstorm lang ito. At sa kauna-unahang pagkakataon nga ay binalot ng makapal na snow ang Al-Jouf region. At para sa balitang to, panoorin natin ang video na to.
Nabulaga ang mga taga-Saudi Arabia nang balutin ng snow ang kanilang disyerto. Narito ang Frontline News Abroad.
Ito ang Al-Jouf region sa Saudi Arabia. Isa itong malawak na disyerto, mainit at tuyo. Pero nitong Lunes, nabulaga ang buong mundo nang mamuti ang Al-Jouf region at balutin ito ng snow o niebe. Sinabayan din niya ng hailstorm. Ito ang unang beses na naranasan ng Saudi Arabia ang snow, lalo't desert climate talaga ang bahaging ito ng mundo. Paliwanag ng United Arab Emirates National Center of Meteorology, merong unusual o kakaibang weather system na gumagalaw mula sa Arabian Sea papuntang Oman. Yan daw ang posibleng dahilan kung bakit biglang bumaba ang temperatura sa bahaging ito ng Saudi. Dahil dyan, nagkakaroon ng mga pag-ulan na may kasamang yelo. Nagbabala rin ang Weather Bureau na magkakaroon pa ng severe weather system sa mga susunod pang araw.
Maniniwala ka bang umulan ng snow sa disyerto? Naranasan ang kakaibang pangyayaring ito sa kauna-unahang pagkakataon sa disyerto ng Al-Nafud sa Saudi Arabia nang biglang umulan ng snow nitong linggo, November 3. Ikinagulat ito ng mga residente. Karaniwang umaabot ng 55 degrees Celsius ang temperatura sa lugar. Pero ngayon ay tila binalot ito ng nyebe. Ayon sa National Arab Emirates National Center of Meteorology, nagmula ang kakaibang lagay ng panahon sa isang low-pressure area mula sa Arabian Sea. Nagdulot din ng weather phenomenon ng thunderstorms at malakas na pag-ulan na may kasamang yelo. Pinaghahanda naman ng UAE Meteorology Center ang mga residente sa posibleng masamang panahon na maaaring magdulot ng mababang visibility dahil sa snow. Ayon sa World Bank, ang kanlurang Asya ay isa sa mga rehiyong pinakasensitibo sa epekto ng climate change. Bagaman may snowfall na nangyayari, tataas pa rin daw ang average na temperatura sa lugar. Posible ring magdulot pa ito ng pabago-bago at extreme na kondisyon ng panahon.
Sa totoo lang, wala naman talaga nakakagulat dito dahil posible naman talaga itong mangyari, lalong-lalo na sa mga lugar na madalas makaranas ng hailstorm. Magulat na lang kayo kung sa Pilipinas ito mangyari. At kung hindi ka pa nga nag-subscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.